Your Honor, kasama ko po ngayon ang mga parang sinakluban ng langit at lupa noong panahon na yon.
Gaano kasakit ang mamatayan ng mahal sa buhay, ang mawalan ng katuwang sa buhay, ang mawalan ng anak, kapatid o mga magulang. Pero naisip niyo rin ba kung gaano kasakit ang mapagbintangan sa isang krimen na wala ka namang kinalaman? Nahaharap ngayon ang isang pangulo na walang hinangad kundi ang maging mapayapa, tahimik ang kanyang bayan, at gawing ligtas ang mga mamamayan. Sa kanyang programang War on Drugs ay batid ng Pangulo na marami siyang masasagasaan, mga kriminal, mga drug pushers, at mga users. Ilan din dito ang mga drug-dependent individuals na maaaring masagasaan. Mas nanaig sa kanyang puso na buwagin ang kartel ng droga upang ang mga biktima ay mamuhay ng malaya, maayos at mapayapa. Inilunsad ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang Rehabilitation Center upang ang mga kawawang biktima, ang mga nagnanais na manumbalik sa ating pamahalaan at magbagong buhay mula sa pagkalulong sa paggamit ng ipinagbabawal na droga ay muli makabalik sa ating komunidad at makapagbagong buhay. Yan ba ay isang maituturing nating mamamatay tao? Yan ba ang sinasabi ninyong pumatay ng halos 30,000 katao? Ikaw, Atty. Kristina Conti, kaya mo bang gumawa ng kwentong hindi totoo? O kaya mo bang magtanim ng isang kasinungalingan kapalit ng iyong katanyagan? Nagtatanong lang naman ang marami, mga kaibigan. Paano nga po ba ninyo mapatutunayan sa husgado ang sinasabi ninyong pinatay ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kaugnay ng kanyang programang War on Drugs? Gayong ilan sa mga kaanak at kakilala ng mga namatay na nakikita ninyo sa inyong screen ay hindi naman pala biktima ng War on Drugs. Ang nasa kanang larawan, mga kaibigan, ay kuha sa mga nagpoprotesta sa the Netherlands. Sinasabing panahon na para mabigyan ng hustisya ang kamatayan ni Aldrin.
Ang isang larawan naman sa kabila, sa itaas na kung saan ay kasama ang tumatakbo sa Kongreso ngayon na si Atty. Kristina Conti na tumatayo at nagpapakilalang abogado ng mga biktima ng extrajudicial killing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang biktima ay hindi namatay noong panahon ni Pangulong Duterte, kundi ito po ay namatay ngayong 2024 lamang. Attorney Kristina Conti, nasaan ang iyong husay, nasaan ang iyong galing upang magsagawa ng verifikasyon, upang magsagawa ng pananaliksik kung ang mga lumalapit sa iyo ay mga biktima nga ba ng extrajudicial killing o sadyang nangangailangan lamang ng salapi. Ngayon mga kaibigan, basahin natin ang ilan sa mga nalaman natin, ilan sa mga natuklasan natin, no? At kung mayroon kayong mga nalalaman, kung meron kayong mga impormasyon na makikita, malilikom, na nakadikit ang kamatayan sa extrajudicial killing, subalit hindi pala related sa EJK ang kanilang kamatayan, mangyaring ipaabot po natin sa kinauukulan ang mga bagay na inyong malalaman.
So, ito mga kaibigan ay mula sa Hara Funeral Services, no? Nabuko talaga ng kanyang kapitbahay si Aling Sheila. Hindi siguro magkasundo sina Victoria Banal at si Aling Sheila. Bakit naman kasi nandyan ka, Aling Sheila? Kakamatay lang pala ng anak mo noong 2024. Bakit nasa biktima ka ng drug war? Trending katuloy. Hara Funeral Service Official Statement. For the awareness of everyone, this post is intended to clarify things about our post last July 2024. Kami po ay private business na ang trabaho ay magbigay ng serbisyong ayon sa pangangailangan ng pamilyang namatayan. Kami rin po ay humihingi ng pahintulot sa pamilya bago kami nagpo-post ng picture at funeral service setup ng namatay. Now, yung date po na nakikita nyong Tama naman po, June 2024 po siya namatay at July 2024 po namin na i-post sa aming page. Ito ay hindi edited. Si Mr. Barbacena ay namatay sa hospital at reported ito sa Caloocan City Police. Sa mga nagsasabi pong baka i-delete namin yung post, huwag po kayong mag-alala. Wala po kaming i-delete. Kung mawala man po ang post namin na ito o ang page namin, yun ay dahil tinake down o ni-report ng mga anti-Duterte. Inuulit po namin, kami po ay pribadong business. Yung phone numbers na nakikita po sa tarpaulin ay nang namatay ay business phone numbers po namin at hindi po personal phone numbers ng pamilya. Sa mga nagpe-personal message po sa aming page, wala po kami sa posisyon para sumagot sa mga tanong dahil kami po ay nag-render lang ng funeral service sa namatay. Kung kailangan niyo po ng konkretong sagot, magtungo kayo sa police station na nakakasakop sa area. We stand for what is right. Maraming salamat po. So ito guys, mga kaibigan, no, ipapakita ko sa inyo, pero bago ko pindutin ang isang larawan, ay ito ay isusum ko lang, ayan. So kitang-kita natin dito, pipicturan, pipindutin ko itong kay Senyora, no? Pansin niyo mga kaibigan, ang post ni Senyora. Pumufront pa kasi kulit-kulit ni Aling Sheila. So, yung nasa dulo po, no, nasa kanan, si Attorney Kristina Conti. At yung nasa kaliwa, si Aling Sheila po. No? Si Aling Sheila, bit-bit ang larawan ng kanyang anak na di umano ay namatay o pinatay during the extra judicial killing ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ito rin po ay nakita sa ABS-CBN News. Gone but not forgotten. Mothers and wives of drug war victims hold up photos of their loved ones a day after the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte. A day after. So ibig sabihin, ipinost po ito ng ABS-CBN 3 days after the arrest of the former President Rodrigo Roa Duterte. Okay, so ito naman po mga kaibigan, yung original na post ng Hara Funeral Services.
Okay, meron pa po akong ipapakita kaya lang nalimutan ko, hindi ko alam kung saan napunta. Alright. Ayan. So, tignan po natin itong nakasulat sa larawan, no, ni Ryan Barbacena. Susubukan po nating i-zoom. Oh, ayan. 2024 po siya talaga namatay, guys. So, ito naman guys, yung post ni Christine Tangonan. Gusto ko lang pong linawin ng aking kapatid na si Aldrin M. Tangonan ay hindi biktima ng war on drugs. Siya ay pinatay ng isang kriminal dahil sa selos. Hindi siya biktima ng anumang operasyong may kinalaman sa droga. Sobrang bigat na ng pinagdadaanan ng aming pamilya at mas lalong nakakadagdag sa sakit ng ang maling impormasyon na kumakalat tungkol sa kanyang pagkamatay. Hinihiling namin ang respeto hindi lang para sa amin kundi lalo na para sa aking kapatid na dapat alalahanin ng tama at may dignidad. Maging responsable tayo sa pagbabahagi ng impormasyon at iwasan ang pagpapakalat ng maling detalye, lalo na lang nagpapahirap sa mga naiwan. Maraming salamat sa lahat ng nakikiramay at nakakaunawa sa aming sitwasyon. So mga kaibigan, ang nakikita po ninyong mga nagrarally ay sa Netherlands, ano, sa Hague. Sa harapan po ng International Criminal Court. Kitang-kita po ninyo mga kaibigan na ang kamatayan ng kapatid ni Christine Tangonan ay ginagamit ng mga nagpo-protesta doon at sinasabing isa si Aldrin Tangonan sa mga biktima ng extrajudicial killing. Ito po, no, pipindutin po natin para makita po ninyo. Ayan po, no, kitang-kita po mga kaibigan. No, ayan. Yang may bilog na yan. Yan po si Aldrin Tangonan na sinasabing biktima ng extrajudicial killing na ginagamit po ang kanyang larawan upang ibintang sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Mga kaibigan, kaya nyo bang gawin ang mga bagay na ito para sa inyong kasikatan? O hindi ko alam kung ano po ang inyong motibo sa paggamit ng mga ganitong larawan at sa pagbabaligtad ng katotohanan. Mga kaibigan, Sama-sama po tayong manalangin na sana malinawan ang International Criminal Court. Okay? So yan lamang po at maraming maraming salamat.